O ano yan?
Paghalu-haluin natin ito, Kuya Enzo.
Yung ano?
Slime!
Slime? Sige tara, game!
Game!
Ayan at ilabas na natin itong slime na sobrang liquidy. Grabe, mabubuo pa kaya to?
Oo nga, parang tubig na, Kuya Enzo.
Kaya ano pang dapat natin gawin? Lagyan natin ng activator!
Yan, ready ready na haluin, Kuya Enzo.
Ano yung ginagawa ninyo?
Lolo, nandyan po pala kayo.
Hindi, wala ako dito. Boses ko lang to.
Ikaw talaga, Lolo, niloloko mo ko.
Oo nga po, Lolo.
Ay, ano bang ginagawa ninyo?
Gumagawa po kami ng malaking malaking slime.
Ano?
Malaking malaking slime.
Ah!
Pinaghahalo-halo ko na po, Lolo, dito yung mga nagawa kong slime dati pa. May puti, may dragon fruit.
At marami pang iba.
Wow!
O di ba, Lolo, napawaw ka?
Excited ka, Lolo, no?
Oh, excited na rin ako.
Kami rin po, Lolo, sobrang excited na.
Paano yung excited?
Yuhu!
Yuhu!
Halu-haluin mo na, Kuya Enzo.
Sige, halu-haluin na natin. Ano kaya ang kakalabasan nito, no?
Teka, meron pang natitirang isa. Hintayin muna natin.
Ayan, hinahalo-halo na ni Kuya Enzo. Paikot-ikutin, lamas-lamasin, pindot-pindutin, at lagyan ng konting activator.
Hanggang sa mabuo na ang...
Malaking, malaking, malaking slime.
Wow, nabubuo na!
Oo nga, Kuya Enzo, ang galing!
Parang pwede na natin itong...
Pwedeng ano, Kuya Enzo?
Eh di, pwede na itong...
Ipakita!
At ito na ang slime natin!